So, ayan, pumunta kami ng sementeryo. Dumalaw kami kay Itay. Si Inay, namimiss niya si uh, Itay. Kaya pinilit kami pumunta rito. Ayan, may dala kaming bulaklak. Nagsindi kami ng kandila. Ah. Ah, ayan, bago kasi kami pumunta ng ano ng uh, beach, uh, dumaan muna kami rito para hindi siya nalulungkot. So, yung asawa ko nagsisindi ng kandila. Medyo mahangin-hangin pa kasi. Uh, umuambon. Kaya medyo mahangin-hangin. Ayan, kasama ko lahat ng mga apo ni Itay. So, ayan yung anak, yung mga apo, ayan. So, ayan si Kuya Enzo, dinadaan niya sa biro si Inay para hindi nalulungkot, para hindi umiyak ng umiyak. Kasi kung hindi niya dadaan sa biro, baka lahat kami maiyak.
Yay, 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 yay! Damo na mga babae na.
Ay, namatay, namamatay.
So, ayan, nandito kami ngayon sa dagat. Ayan sila. So, ayan. Sa medyo mababaw lang dito kasi. So, doon yung ano, ayan yung sign na ma, medyo ano siya, hanggang diyan ka lang. So, ayan na. Kanina nandito yung tubig. So, ayun, doon na yung tubig ngayon. So, nasa ano na siya. Dito kami ngayon sa, ewan ko kung saan ano to. Dito sa Palani. So, ang ganda ng ano, oh. So, ang ganda siya, oh. Yung araw. Ah. Nakikita niyo ba yan? Ayan. Ayan. So, ang ganda, oh. Sana umakyat dyan si Itay. Papunta doon. So, nasundos na siguro si Itay. Kita niyo ba yun? So, ang ganda siya, oh.
Kala ko Romrom kung saan ka nagpunta. Ngayon lang kita nakita. Ah, Romrom.
Ayan mga bata, nagsalo-salo sila. So kada punta namin dito, hindi talaga pwedeng hindi kasama yung mga barkada ng mga bata. At banding na rin nila na magpipinsan. Kaya ayan, kompleto sila. Isa lang wala dyan yung uh, panganay ni Kuya Inso na babae.
So, andito kami sa dagat. So, sayang. Ay.
Binabantayan ko kasi yung mga bata. So bago ako matulog, kailangan natulog na rin sila. Hindi pwedeng matulog na ako na hindi pa sila nakatulog.
Happy birthday to you! Again! Happy birthday to you! Happy birthday to you!
Yes!
Happy birthday, King! Sana last mo na ina!
Ako sino nagsindi na posporo?
Sit pa, sit pa, sit pa.
Hoy, Nene!
Pa, sit pa rin, sit pa rin, sit pa rin.
Hindi ko nakikita kayo.
Ne, mabaho ang posporo, ne.
Mabaho, King!
Ay pa, ay pa, log, para sa log.
Dapat.
Yan. Sit pa git, sit pa git, para I love you.
Ay, bago palit yan.
Dula pa tiya, tiya, oh. Yan!
Mag-aral pa rin.
Ay, punta na Jack. Happy birthday, King. Boss, ako rin niya makita.
Di pwede puro inom lang.
Tapos saan? Bye-bye.
Huwag mo na ipakita na matanda na ako.
Happy birthday. Wait, happy birthday.